Hi, Ming Ming! Good morning! Ming Ming, hi! Ito po yung apat ng anak ng aming pong pusa. Ayan. Hello, Ming Ming! How are you? How are you? Ayan, apat po sila. Ayan. Eto, akala niya siya yung nanay. Hindi naman siya yung nanay. Ayan, oh. Mm, mm, mm. You know, nag, para silang mga ano, naglalaro. Ayan ang mga Mingming namin. Yung nanay nito nandito. Ayan siya, hindi yan talaga yung nanay. Ito yung nanay nila. Ayan. Yan, yan yung nanay. Ito naman, nakikinanay din. Kasi, meron siyang anak before. Hinayaan lang niya, pinabayaan, na namatay. Ayan. Ito yung apat na to doon sa baliko. Yung buntot. Ikaw ba nanay nila? Hindi naman ikaw nanay eh. Mingming. Oh, nakikiano rin. Siya rin nagpapadede. Akala mo na may... Hmm, ayan oh. Buti pa yung pusa. Mano sa mga ano, anak. <laughs> Pero yung ibang tao dyan, ay nako, pinapatay. Di ba? Ah, ikaw ba nina nila?
Gatas mo!
Ikaw ba ina nila? Hindi naman ikaw ang ina. Anuhan mo? Oh, apat to sila. Yung isang naiibang kulay.
Hindi ko alam kung saan ang earbuds niya.
Ikaw bang nanay? Ha?
Gatas ka doon. Ha? Kasi mami, alis tayo.
Nanay ka ba nila? Pero nagpapadede siya. Diba?
Ano sasagot yan sa'yo?
Ang galing.
Hindi po!
Ay, naglalaro yun. Nilalaro yung buntot.
Nagiging ano na siya.
Ayan. Siya ang ano yung akala niya siya yung nanay eh.
Kasi yung mga anak niya, hindi niya mapuntahan sa kwarto na, kaya kandamatay.
Mama, tayo pupunta?
Kaya nga.
Magwi-withdraw.
Ayan, ayan, ayan.
Paliguan mo yan, ate, ha, kasi kaya pagbalik namin nakaligo na yan. Kaya alis kami. Painom mo yung gatas niya, oh.
Tarandan. Ayan sila.
<laughs> Bobo yun.
Saglit lang kami.
Ang ano.
We-withdraw lang kasi si Kuya walang baon. Yan, si tita maliligo rin yan, no, kasi alis na. Pali paligo ka kay ate, ha?
Ayan.
Bayad mo muna AirPods ko, dali.
Paliguan mo yan, Raylene, para
Uy, mukhang ewan. Dali.
paliguan mo muna yun.
Ano, Mingming?
Ay, paliguan, painumin mo gatas.
Feel mo rin, no? Kala mo ikaw talagang tunay na ina? Inaagawan mo yung tunay na nanay?
Ito, sa akin ng anak to si Tisa, yan dito, oh.
Tisay!
Ah, ito.
Kakapanganak pa lang pero hindi namin alam kung saan siya nanganak. Ayan. Oh, huwag mag-away. Dali na, kain na.
Bakit?
Paano? Inano siya?
Laway ang tisay.
Oh, wawa.
Kalita.
Oh, tingnan mo. Oh. Nakano kasi ng pagkain. <laughs> Iniwan. Ah. Ayan, tingnan mo. Mag-aaway pa tong dalawang to. Magbigayan kasi. Tisay ha, porkit malaki ka ha. Mayos ka. Ah, sino inaantay nyo dyan? Nanay nyo? Kumakain pa.
Mga nakadungaw.
Hello! Ayan, ibang kulay. Ayan si Tisay. Tisay, huwag kang mangaway. Kanuhan mo ah. Ayan.
Angel, mo na yung milk mo.
Tisay. Magbigay, magbigay. Hello. Ayan, yung dalawa naglalaro doon. Ayan. Ah, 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 ah. Kinakagat-kagat. Ayan. Bakit? Ano? Ano, Mingming? Ayan, oh. Salbahe talaga tong isa, oh. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Ay, hi. Hi. Saan ka pupunta? Hi. Ayan, oh. Yan sila yung apat na nakasurvive. Yan. Bakit? Nagugutom na din ikaw? Ha? Nagugutom na din ikaw? <laughs> Tingnan mo yung isa talaga, napagka ano talaga nito. Tingnan mo, nakiki ano talaga siya. Gustong gusto niya parati ganyan. Mimi! Hello! Hi! Hello! Hi! Hi, Mingming! Sige, nahuhulog na kayo dyan. Hmm, ayan. Diyan sila, gustong-gusto nila dyan sa may dulo. Ah, diba? Tisay, kumakain. Ayun talaga yung nanay nila. Ayan.
Eto, hindi naman talaga nila nanay. Nagpakananay talaga. Kasi may anak siya before, bago nanganak si Tisay. Pinabayaan na lang niya, ayun, tigok. Hmm, yan, sige. Padidehin mo yan. Total, gusto mo maging ina. Ayan, sige. Na, padidehin mo yan. No? Hmm, sige. Lie down. Yan. Ganyan ha. Yung kung sa ano pa, kung sa tao, meron talaga ding nanay na pag hindi kaya nung isa, halimbawa, kung nanay rin siya before, tapos nanganak, tapos walang ipadede, syempre, magbibigay. Kaya, ayan na siya, ayan, nagpadede na. Yung isa, ibang kulay. Ayan. Tisay, saan ka ba nanganak? Ha? Saan ka nanganak, Tisay? Ha? Ikaw na nag-uubos talaga yun, hindi ka namigay, no? Gutom? Hmm. Saan pupunta? Ha? Say? Di mo pa nga inubos, oh. Kanuhan mo, ayaw mo mamigay, tapos ngayon nag-iiwan ka ng pagkain. Mingming! Dito, dali. Ayan, oh. Dito. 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 Ayan. Ayan, oh. Ayan. Kain mo dyan. Dali. Kasi ayaw ni Tisay. Ito yung talagang nanay nila. Ayan yung buntot niya. Ayan si Panda. Ayan. Ayan, nag-ano na sila. Dumidede na sila. Ayan po. Thank you, thank you very much po sa panonood po ng aking video.